Andito naman muli ako mga kabayan, makipagsapalaran sa ilalim ng dagat at magandang umaga sa inyong lahat. Sana ay may matagpuan agad ako dito sa ilalim ng dagat. Ayun, may napansin agad ako na sa ilalim ng corals. Isang kanuping sipat sa pulkang kanuping ka.
Perfect!
Ayos mga kabayan, ang unang panimula natin. At ako'y magsa-shoutout muna at mahaba pa naman yata itong lalanguyin ko bago ako makatagpo ng isda. Shoutout kay Ronnie Pilongo alias Ogong from Iowa Marketing. Ayun, may pangalawa akong nakita, isang solid. Sipat! Ang ganda ng tama sa bato! <laughs> Woohoo! Jesus, grabe pang kasisipat ng nalalaman. Wala na pati, di ko na nakita kung nasaan na. Ay sayang pa. At ito, meron namang kapalit. Isang talagbago, sipat! Sapul kang talagbago ka! At may regalo pang gitik! Ang ganda ng pagkakatama, ayos na ayos. Maganda ang paninimula natin mga kabayan. At sana ay tuloy-tuloy itong aking pagtagpuan sa mga isda. At ito na naman, isang surahan na kulay puti. Pero hindi yan ang unahin ko, itong talagbago. Sipat! Sapul kang talagbago ka! Ayos! At kasana naman tayo. Ayos! Maganda ang tunog ng aking pagkasa. Babalikan ko yung surahan na kulay puti. Sipat! Sapul ka! Ay! Aba, babanggaan pa ako ng talagbago. May kasama pala yun sa ilalim. Ayun, nakatanggal. Isa pa, sapul ka uli. Yun. Nabunot ko sa butas. Ayos. Ito pa mga kabayan, may nagpapa-shoutout pa. Shoutout sa iyo, Malimokon Vlog. Maraming maraming salamat sa suporta mo sa aking channel. At ito, may natagpuan ako, isang surahan. Susungkitin ko muna siya para medyo lumas-labas. Aba, mukha yatang ayaw lumabas. Ayaw mo ha, sipat. Sapul ka! Ayun! Nagitik!
Wow!
Ayos! Naayos. At ito pa mga kabayan, may nagpapa-shoutout pang isa. Shoutout sa iyo, Rene Alisin from Pasay City. Yuhu! Maraming maraming salamat sa suporta ninyo lahat. At ito na naman, mayroon naman katagpuan, isang kunong. Sipat, sapul kang kunong ka. Yup, nakatanggal pa. Oh! Nasaan na yun? Andiyan ka lang pala, sipat, sapul ka. Ayos, nadalwahan ka ng tama.
May pambigay na naman ako pagtabi ko. Nasaan kaya ang iba? Labas-labas na kayo dyan, labas-labas. Para ako'y may mapana. Ayon, may surahan sa ilalim ng butas. Paano ko kaya ito makuha? Ikutan ko dun sa kabilang bato. Nasaan na? Labas na dyan. Sipat! Sapul ka! Uy, nakatanggal pa. Eh, nasaan na kaya ayon? Ikutan ko dito sa kabila, baka nandito. Siya na nga, andyan. Sipat! Ayon, tinamaan at nagitik. Ayos ang pagkakatama. At meron pang isang nagpapa-shout out. Nagkaparaos na pati ako. Shout out sa iyo, Flor de Lisa Kalingaw, Intoto Kalingaw, from Coron, Palawan. At shout out din sa iyo, Pancho Pantino from Rapu-Rapu, Albay. Ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat, lahat na patuloy na sumusuporta sa aking channel. May surahan, sipat! Sa pulkan surahan ka! Sana tuloy-tuloy itong pagtagpo ko sa isda. At ito, may isa pa, danggit bahura, sipat! Sa pulkan, danggit bahura ka! Ang ganda ng pagkakasandal mo dyan. Talagang mapakita ka sa akin. Sige, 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 sige. Labas, labas, labas kayo dyan, yung mga nakatago. Para aking mapana. Tiyaga-tiyaga lang. Habang wala pang natagpuan tiyaga ng panilip katulad nito, may isang kanuping, sipat sa pulkang kanuping ka. Ayan. Maganda ang tama ni kanuping.
Oh.
Ang ganda pa ng kulay. At kasyanan pa ang laki. At andito na naman tayo mga kabayan sa napakagandang corals. Sa bahura na ito, talagang ganito kahit saan dito, napakaganda ng corals. Maganda na at higit sa lahat ay napakalinaw ng tubig. At ito, may isang talagbago, ang ganda ng pagkasandal. Sipat sa pulkan talagbago ka. Nag-iisa lang yung talagbago, bagong hiwalay yata sa kanyang asawa. Hanapin ko ang kanyang asawa kung nasaan man. Sana ay matagpuan ko kaagad. Panilip lang ng panilip hanggang sa may masilip. At ito, lapu-lapu, sipat, sa pulkan lapu-lapu ka. Ayon, may regalong gitik.
Napakaganda ng kanyang tama. At sana ay may kasama itong lapu-lapu na ito. Ako'y maghahanap ng kanyang kasama. At ito ang kanyang kasama, isang manalang araw. Aba, mukha yatang malaki ito ah.
Wow!
Tanggalin ko na muna yung harang sa kanyang butas para makabuelo siya ng paglabas bago ko siya sungkitin. Kikilitiin ko na naman yan mga kababayan para siya ay lumabas. Katulad nito. Kitik, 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 lumabas ka na! Labas! Sige! Kikilitiin kita, hindi kita titigilan hanggat lumabas ka. Labas na! Malaki ito! Labas! Dali! Aba, mahirap palabasin ah! Matatagalan yata ako dito at hindi ko napupuruhan yung kanyang kilikili. Nasaan kayang kilikili nito? Ayun, tinamaan ko din. Malabas na. Labas na! Dali na, labas na! Ya, talag. Ayun! Malabas na din sa wakas. Yan! Papanain ko ito, yung kitika niya. Sipat! Sapul ka dyan! Ayun! Tinamaan ko yung medyo yung kitika niya. Kaya nagputi. Ayan! Yari ka na. Kuha ka na. Sigurado hindi ito bababa ng tatlong kilo. Sigurado na yan. Para ako may dalang timbangan sa ilalim ha. <laughs> Wow, laki! Nasaan kaya kasama nito? Minsan mga kabayan, magkatabihan. Kaya lang mukha yatang walang kasama. Yun ang kasama! Kulambutan o cuttlefish, sipat! Sapul ka! Ayon! Ganda ng tama! Kaya lang sayang ng anta. Malalaki na ngayon ang cuttlefish mga kabayan. At malaking bagay ito pandurdugtong na cuttlefish na ito. Nasaan kaya ang kasama nito? Sana meron kasama. Tsaga-tsagaan ko lang ng silip at minsan nasa ilalim ng butas. At ayun, meron sa ilalim ng butas. Para yatang pahirapan ako nun ah. Dudukutin ko ng paa na ayun. Isang talagbago, sipat. Sapul kang talagbago ka. Yan, lalim ng pwesto mo. At nag-iisa lang din siya, walang kasama. Balo siguro ito. Dapat ito ay lagi may kasama ito ay. Hanapin ko na naman uli. Dahan-dahan lang ng langoy. At pagtiyaga ng panilip.
At ito, isang kanuping. Sipat! Sapul kang kanuping ka. Ayon, nagitik. Ang ganda ng pagkakatama ni kanuping. Hanapin ko kung anong kasama niya. Sana meron akong matagpuan na kasama niya. At ito, kunong, sipat, sapul kang kunong ka. Ito pala ang kasama ni kanuping, kunong. May pambigay na naman akong buraot sa masalubong. Sa wakas, hindi naman mabibigo. At ito, isang danggit bahura. Sipat, sapul kang danggit bahura ka. At nag-iisa lang din siya, walang kasama. Hindi grupo ang isda dito, medyo malayo ang agwat. Kailangan lang talaga kaunting tiyaga para may nilaga. At ito, meron pa, danggit bahura uli. Sipat, sapul kang danggit bahura ka. Ang layo ng distansya. Samantalang nung araw, tabi-tabi ito. Talagang sawa ng pamana ngayon. Ya, ang layo na ng pagitan, bira ka na makatagpo ng tabi-tabi. At ano na naman kaya ito na makikita ko o masisilip? Ay, isang manitis, may balbas, sipat. Sapul kang may balbas ka. Ayan, magandang klase na naman ang napana natin, mga kabayan. Sana ay may matagpuan pa ako ng maganda para maganda rin ang binta. At ito pa, isang solid. Sipat. Sapul kang solid ka. Ayun, nagitik yung tinik niya sa gitna. Kaya hindi siya nakapalag. Ano na naman kaya ang susunod dito kung mapapana? Kailangan sinsin yung langoy para walang malipasan. At ito, manitis, sipat, sapul kang manitis ka. Lagi akong nakakapana nito may balbas. At iba-ibang klaseng manitis, mga kabayan yan. Apat na klase ang ganyang klaseng isda. O humigit pa. At ayon pa, mayroon danggit bahura. Sipat! Sapul kang danggit bahura ka na naman. Ay, may isa pang katabing maliit. Baya yan, hindi ko yan kukunin. Hahanap ako ng iba, yung magandang klase, yung pambinta. Para naman meron pandurudugtong. At ito isang kanuping, sipat. Sapul ka! Hanggang dito na lang mga kabayan ang pagbibidyo ko sa lalim ng dagat at maraming maraming salamat sa inyong lahat sa support.
Kaya nga eh.
Ah, ano nang lakas yan? Uy, uwi na. Isang bawa lang na naman, mauwi na kami at grabe lakas. Woo! Isang baba lang. Ayan mga kababayan, yun man ang huli ko kagabi. Ang daming pulahan. Kunin mo nga isang timba, lagayan ng ano buraot. Sinagaan ko yung pulahan. Alisin mo yung balata. Kalma baga. Paggabi lang talaga grabe ang ulan, sus.
Reklamo ka na reklamo diyan.
Mahina. Grabe ang ulan ay.
Hindi kayo makabilo ng pana, ang ulan.
Kalpadura.
Hindi kayo makapana na maayos. Basa-basa kami ng ulan.
Mamaya mo.
Sama mo na yan, subungin na yan, isa-isa. Ay, may kasama, lapu-lapu.
Kanino po? Kay Anto?
Sa akin.
Anto.
Halo. Sais dos, kuya.
Lapo.
Ano, andito, andito ako. Kala Kuya Ante.
Ay, pitong.
Uwa, Porto, Momol.
Pabili mo yung kay Junior, oh, one fifty ang kilo.
Parang doon yan sa kabila pa kayo ng ulam.
Lapo.
Ate.
Lalo ko kay parang niyang uwa ay.
Good kay pati ang kausap ko.
Iisa lang ang nagsalubong. Oh.
Oh, thank you. Oh, thank you very big. Ano pa man.
Very small.
Oh, andito pa.
Mahina ang nagsalubong ngayon, iisa lang.
Oh, ano pa man.
Oh. Mamaya at baka meron pa, oh, yan oh.
Oh, thank you very big. Oh, yeah. <laughs>
<laughs>
Nakita ka na sa ano.
Oh, bida extra.
Grabe kayang ulan ay, kaya mahina ang pagsalubong.
Eh, hindi ko pasok yun. Alas siyete na. Alas siyete na? Ah, six forty-four.
Six, four, four.
Kung hindi mapatak mo.